Bilang pakikiisa sa paggunita ng Disability Awareness Month, naglunsad ang Soft Tennis Pilipinas ng isang sports clinic sa ating mga persons with disability. Yan ang ulat ni Isabel Reyes.
Nabigyan ng pagkakataon ng mga person with disability sa DSWD National Vocational Rehabilitation Center na maglaro ng soft tennis. Dahil ito sa inilunsad na soft tennis clinic nitong Lunes ng umaga para sa ating mga PWDs na naging posible dahil sa pagtutulungan ng Soft Tennis Pilipinas, One Meralco Foundation at ng lokal na pamahalaan ng Quezon City sa pangunguna ni Vice Mayor Gian Sotto.
We really wanted to support dahil kasama po sa programa ng inclusivity ng program ng Sports Development Office natin yung paghahatid ng iba't ibang sports program sa lahat ng mga brothers and sisters natin in QC, including our PWDs po.
Sinisiguro rin ni Business Center Head Agnes Macob na magpapatuloy ang kanilang suporta sa mga ganitong programa hindi lamang sa soft tennis kundi maging sa ibang sport.
So I think in the next few years, you will see us more involved, not just in soft tennis, but probably with other sports that we may tap.
Ayon naman sa SEA Games multi-medalist na si Bienzoleta Mañalac, binigyang diin niya na mahalagang gawing inklusibo ang sports lalo na sa mga PWDs.
Ang sports kasi talaga, it's for everyone eh. So, hindi lang siya para sa mga abled, kundi pati rin sa mga PWD natin. Through soft tennis, nakapagbigay din kami ng saya and awareness na kahit sila kaya din pala mag-sports.
Nagpaabot naman ng pasasalamat si NVRC Center Head Maria Lisa Mahinay sa lahat ng mga bumuo ng naging matagumpay na soft tennis clinic.
Gusto po namin pasalamatan yung ating Philippine Soft Tennis Association para sa pagsasagawa ng isang proyekto dito sa National Vocational Rehabilitation Center.
Isabel Reyes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.